Ay, ang ganda naman yan. Ano yan? Ano yan? A T M bot?
Paano mo ilalagay yan?
Paano mo ilalagay yan?
Alkansya.
Alakansya? Ipapasok mo siya doon sa loob? Uy, ba hindi na yan nilalabas? <coughs> Hmm, ay, ang galing.
Ay, ang galing!
Pwede ko rin nilagay yung pera ko dyan.
Ah.
Pwede ko rin ilagay.
Ayoko.
Ilalagay ko din yung pera ko dyan.
Na.
Ilalagay ko din yung pera ko.
Yung
Pwede?
kung ilagay mo sa to, ano,
Diyan sa loob. Oh. Ano?
kukunin ko na sa bahay. <laughs>
Bakit? Pag nilagay ko yung pera ko dyan, kukunin ko na itong buo na ito.
Sa akin naman ito.
Eh, pera ko naman yung ilalagay ko. Uy, uy, makikita ko ano yung password. Ah, iya, iya, iya.
Chloe!
Ah, sige nga. Ay, alam ko na yung pinindot mo na isa. Sabi niya, tot. Ah, <laughs> sige nga. Sige nga. Ah, ah, ah.
Ayoko ito.
Ay, ano yung password niya? Ano? Sige. Para pag natulog ka mamaya, alam ko na.
Huwag mo sabihin, Chloe.
Alam ko naman yung password niya. Sabi mo, tot. Sabi niya kanina, pinindot mo na yung isa. Tatlo na lang.
Wala akong pake.
Ilan ba yung password niyan?
Ha, wala akong pake.
O sige, hindi ko titignan. O. Oh.
Mm, nakakembot. <laughs>
Ah, sige, hindi ko na titignan. Nagtatalikod na ako.
Doon na lang ako sa bahay.
Ah.
Bye.
Sige, ah, hindi ko na titignan.
May trust issues sa sa'yo.
Ay, bakit? Saan ka pupunta? Titignan ko nga yung loob niya. Tignan ko lang yung loob. Sige na. Bahala ka dyan.
Dagdagan ko.
<laughs> Dadagdagan ko.
Mabigat kasi puro barya.
Ano, marami siyang laman. Lalapitan natin. <laughs>